Ayaw ko, ayaw ko, pero ayaw mo din siya. Ay. Ay, gago, buwisit.
Ay, tanga mo.
Ay, gago, napindot ko, putang namin.
Talo.
Sige lang! Sige lang! Ganun lang! Ganun lang! Patayin niyo ako ng patayin!
Daddy, chill.
Israel ako, shoutout po. Panalo na siyempre kung di lang nat sana natalo. Okay!
Bobo ka ba?
Bakit kasi natalo? Dapat panalo yun eh. Natalo lang.
Nakadrugs ka ba?
Langot lang. Papangit kasi ng mga kalaban ngayon eh.
Talaga, Charmin?
Sila pakita ng kanya. Ang ina eh. Ito, ito, ito. Isa din to sa ma na master ko noon eh.
Nag, ano, sir, nag...
Sinungaling ka! Ka!
Papakita ko. Hindi ako gagamit ng last kill. Hindi ako gagamit ng last kill. Gusto nyo, hindi ako gagamit ng last kill eh.
Tumesting ka!
I think ito talaga yung item nito eh. Babasahin natin kung si Zack, mahilig to siyang sumaksak.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
I have two hands, the left and the right, for this we can make to see.
Tatamahan kita.
And every day you comes, and every day you comes, to destiny the shell, to destiny the love.
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Ayop na yun, palubat ako ah. Kailangan ng charge.
Bobo ka ba?
I-charge ang kapangyarihan. Ala, ala, ala.
Wala na, finish na.
Ay, sa mid pala ako. I'm in the middle.
I don't know if this is true or false.
Hindi ako maglala skill, pre. Hindi ko naman kailangan yan eh. Totoo lang, hindi ko yung kailangan eh.
Hindi, wow.
Ba't parang sinisipon ako? Wait lang ha. Ito yata nito mabugbog eh, no?
Ayoko eh!
Baka di mo kilala tong kinakalaban nyo. Wisit na yan, sinisipon ako. Wait lang, sipon mo na ako.
Boom deserve.
Ako'y patay na patay sa puso ni Lastimac. Sinasabi ko noon na sinasabi ko sa'yo.
Ano ka nasisira, ulo?
Ayaw ko, ayaw ko, pero ayaw mo din siya. Ay. Ay, gago, buwisit.
Ay, tanga mo.
Dumaan lang ako doon eh. Gago kayo ha. Ay, gago. Pati yung core namatay.
Bobo ang puta.
Kaya tira lang. Hindi ko talaga kailangan yung last kill, pre. Pero mapapanalo ko to.
Hindi, wow.
Hindi ko kailangan yung last kill. Si Zack kasi napakalakas nito kahit di mo gamitan ng last kill.
Anyabang mo, angas mo ah.
Kailangan mo lang dito, kan. O, di ba patay na naman ako?
Tangina, di pa namatay. Putang ina, yung kasama ko pa namatay.
Ang galing! Ang galing!
Hindi na nga namatay, yung kasama ko pa namatay. Oh my God.
Sorry.
Oh my God, ba't ganun ang earth? Ay, gago, napindot ko. Putang ina, min.
Talo!
Sige lang! Sige lang! Ganun lang! Ganun lang! Patayin niyo ako ng patayin!
Daddy, chill.
Pinapamukha niyo ako na patay na patay yung kapugian ko.
Tatamaan kita.
Patay pa tayo. Patay na patay. Kayo sa kapugian ko. Hmm. Na, ano pang gagawin natin dito?
Bahala ka sa buhay mo.
Oh, may silbi pa ba? May silbi pa ba? Ito na ang guhit ng aking palad.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Putang ina, lumabas ako dun para mag... My God. Shit, boy!
Bobo ang puta.
Mukhang tanga-tanan ah. Lahat yata mga supot. Supot lahat. Lahat ng lin ah, supot.
Talaga, Charmin?
Lahat ng lin, supot. Tara, push tayo, pre. Tingnan natin kung kaya niya tayo dito. Dalawa tayo. Tara, tara, push tayo.
Huwag mong subukan.
Panata natin yan, pre. Putang ina, men. Oh. Patipi-tipi ka. Hindi mo naman pala kami kaya.
Ba't ako matatakot?
Dami mong alam, ay. Patipi-tipi ka pang nalalaman. Sige. Yogs!
Ano? Palag! Ano?
Hindi, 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 hindi. Ang gagawin ko dito, malubat na ako, ha? Malulubat na ako, pre.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Tara, patay natin dito. Tatlo tayo. Lika, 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 lika. Samahan mo ako, samahan mo ako. Huwag ka matakot.
Ba't ako matatakot?
Puta na, bobo mo, bobo mo.
Sorry.
Takot nga siya sa akin, no?
Yes, I want to make decision.
Ano ka nasisira, ulo?
And that's the way you cry to say my love. And that's the nation.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
And that's to be what you used to see. Every day, every hour, in every day. Pag may pupunta dito, patayan. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayong pumunta sa akin kung ayaw mo mabugbog.
Ulol!
Hindi nila ako nakita masyado kasi ako malakas. They don't know where I am. They don't know where I am.
I just explaining first.
Okay.
They don't know where I am. Oy, Pornstar Gaming, Pornstar. Ano? Pornstar? Pornstar. Pornstar.
Bastos ka!
<laughs> Pornstar.
Talo!
Ay, di po tamin. Kakakan ko lang namatay agad. Buisit na yan.
Bobo ka kasi.
Nang malilimutan ka, nayayabong sa bawat ngiti. Umuwi ka na, baby.
I love you, babe. Miss you, miss you, baby.
Di na ako galit sa mga sinasabi. Mahirap mag-isa.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Andong indo sa'yo ibibigay. Ibi... Ay! Tatay! Putang ina.
Bobo ang puta.
Mahirap ang mag-isa.
Talo!
Mga basta ganito oras may na mga kalaban, no? Ramdam nyo? Try nyo mag-email this, this, this hours. Masyadong mahina.
Bobo ka ba?
Get over here!
Wala na, wala na.
Yogs!
Talo!
Eh, G J, patay. G J, wasak. Oh, di ba? Wasak, wasak.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Wala, pre, mga supot kasi kalaban eh.